Escape in the all-new Tank 300. See you out there.
Mga ka-auto, ipapakita ko sa inyo ang one of the best SUV, the Tank 300 by GWM. Ang kagandahan mga ka-auto, pag binuksan mo yung kanyang hood, meron siyang hydraulic. Ang engine size po nito mga ka-auto, ay meron siyang 2.0 liters gasoline with 217 horsepower, 380 max torque, with 8-speed automatic and ZF technology transmission. At ang kanyang headlight, signal light, and daytime running light, at saka kanyang fog light, lahat po yan naka LED type. Ang Tank 300 ay meron din siyang features, advantage, and benefits na tinatawag na automatic emergency braking sensor. Ito po yun. Dalawa na yan. Tapos siya po ay naka 360 cameras. Ang kanyang front suspension naka double wishbone with coil spring. At ang kanyang rear suspension, meron siyang multi-link dependent. At kung makikita nyo po, ito po ay ang tinatawag na level 2 ADAS, na kung saan meron siyang traffic sign recognition, lane keeping assist, traffic jam assist, lane departure warning, intelligent cruise control, at meron din siyang adaptive cruise control, at meron din siyang cruise traffic alert na kung saan kaya po niyang i-detect yung may biglang tawid at may mga biglang tawid na nakamotor, naka-bicycle. So mag-automatic brake po siya, lalo na pag habang nagda-drive po kayo ay nagte-text. At mayroon din siyang hill descent control, hill start assist, at meron din siyang 9 driver modes na kung saan pwede, meron siyang eco mode, sports mode, normal mode, Mountain mode, off-road, ito yung sa mga rocks, pwede sa mud, pwede sa beach. At meron din siyang tank turn. Ang tank turn na kung saan kaya niyang paiksiin ang pag-U-turn niyo po. Tapos meron din siyang tank roll na kung saan yung tank roll, pag kayo po nasa bundok, hindi na po kayo aapak ng acceleration or ng gas. Automatic, pag pinindot niyo po yon, siya na po bahala magpaakyat. Tatakbo paakyat ng 5 to 12 km per hour. Tapos meron din siyang, pwede siyang 4x4, pwede siyang 4x2. Ang kagandahan po sa kanya, naka dual zone yung kanyang aircon. Pwedeng malamig, pwedeng mainit dito sa may passenger, pwedeng malamig sa driver. So kayo na po bahala mag-adjust. Then sa bawat upuan ng driver side tsaka passenger side, pwede pong palamigin. Dito naman sa driver side, naka 8-way power adjustment. Plus, meron din po siyang full massage. Ito, na kung saan, pag si driver habang nagpapahinga, lalo sa mahabang biyahe, pwede pong i-massage yung kanyang buong likuran. So, mararamdaman niya po yon. Then, meron namang lumbar support. Ito, kung saan yung direction ng yung lumbar, yung ano na yun, yung bilog na yun, matigas, kung saan banda niya gustong ipatamain, ito po yung adjustment. Plus, ito po ay naka 8 speakers, no? Infinity, one of the best speakers in the country, under by Harman. Kaya ang ganda po nito ng tunog po nito, mga ka-auto. Plus, itong si Tank 300, ang masasabi kong one of the best all-in-one SUV. At ito po ay pumasa sa bansang Australia. Siya lang po ang nakakuha ng 5-star ANCAP rating. Ang kanyang warranty, meron siyang bumper to bumper, 7 years or 200,000 kilometers, whichever comes first. At ang kanyang powertrain, engine, transmission, differential is 10 years or 1 million kilometers. Doon pa lang, mapapatunayan po niya na guaranteed at matibay at maganda si Tank 300 by GWM. Sa presyo, mabibili nyo siya sa 2,678,000 pesos. Hindi lang yan, tingnan na po natin sa likod.
Dito naman sa likuran, makikita nyo, pwede siyang cigarette charger. Kung kayo naman po ay nasa outing, may dala po kayong video okay, o malaking karaoke, pwede po niyong isaksak dito hanggang 220 volts. Diba? Very, very impressive si Tank 300. Sa airbags, meron siyang 6 airbags. Si Tank 300 ay meron din siyang moonroof, then roof rail. Ngayon, sa gustong mag-test drive, available po ang test drive unit dito sa GWM Makati Branch. At pwede po kayo mag-message para sa appointment, test drive appointment. Ay, titext nyo lang po kami sa aming cellphone number dyan sa may description. So yun lang po mga ka-auto. Salamat!